Ayan mga pards, ngayon ang tatalakayin po natin sa video na to kung paano mag-troubleshoot ng ganitong electric motor. Lahat po ng klase ng electric motor mga pards, eh pare-parehas lang po ang pagto-troubleshoot. Pwede rin po yung ibang electric motor na ano na Salwell ba tawag doon. Yan, yung mga Jetmatic. Yan. Ito kasi yung gamit po namin na Jetmatic, ano yan, yung injector. So pare-parehas lang po ang pag-troubleshoot yan. Ngayon tuturuan ko po kayo kung paano po natin malalaman kung yung ating electric motor ay sira na or buo pa. Minsan po kasi yung iba nakaka-experience na yung kanilang electric motor hindi po umaandar na kagaya po niyan. Ayan o, yung ugong po na yan. Ang nadidinig lang po nilang ugong yung mahina-mahina lang tapos hindi pa humahakot ng tubig. So ayan. Mamaya itetest po natin to. Pagkukumparahin po natin yung buo at yung sira mga pards. Ayan o. Nakita niyo po, bumubuo yung ating electric motor ngayon. Balik po tayo sa ating isa pang electric motor na sinasabi ko po sa inyo. Ayan mga pards, ngayon nandito po tayo sa aking shop. Ayan o. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo electric motor. Ayan o. Ayan. Halos kaparehas lang po siya ng mga Jetmatic mga pards. Iba lang po yung kanyang pinaka-base. Ito, sa bukid lang po ito ginamit. Kaya po ganito. Ayan, Lucky Pro ang tatak niya mga pards. Ngayon, ito ang problema po nito kaya dinala po dito sa atin ito na may-ari. Umuugong lang at ayaw nang umikot yung kanyang makina. So ang ginawa niya, pinalitan niya na din daw ng kapasitor, ganun pa rin. Eh hindi niya daw po alam kung paano mag-test ng makina. Ayan, kaya ituturo ko po sa inyo, meron po tayong gamit na multimeter mga pards. Mas mainam po kung meron po kayong ganito sa bahay, yung multimeter na ganyan. Pwede naman digital mga pards. Ayan. So ito, bumili lamang po kayo ng ganitong multimeter. Makapagto-troubleshoot na po kayo ng mga appliances niyo sa bahay. Pag napanood niyo po yung ating video kung paano po mag-troubleshoot, ayan, matututo po kayo at makakakuha po kayo ng idea. Ngayon mga pards, ito, tinanggal ko na po yung tornilyo para po tayo mabilis sa ating panonood. Ayan. So ito po yung kanyang kapasitor at andyan po yung kanyang mga wire. Itong ating multimeter mga pards, ang gagawin po natin dito, ise-set po natin to sa X1. Ayun, nakikita niyo po yung X1. Ayun, X1. O, tingnan niyo po mga pards. Ayan, seset po natin sa X1. Teka, sandali, hanapin po ulit natin yung ating stand. So okay, ayusin ko lamang po mga pards yung ating camera mga pards. Ayan, pasensya na po kayo, wala po kasi tayong assistant dito sa ating shop. Tayo lang po, sarili sikap lang po talaga to. Para mapagbahagi po sa inyo ng eka nga kapirasong kaalaman pero magagamit nyo sa pang-araw-araw na gawain. Eka nga. So ayan mga pards, ayusin ko lang po yung ating camera. Ayan mga pards. Ayan, nakaset po tayo sa X1 yung ating multimeter mga pards. Ayan.
Ang gagawin po natin pag nakaset na po tayo sa X1, pasensya na po kayo kung ganito yung aking kuryente oh, sa aking multimeter. Yan eh, inassemble ko lang kasi ito. Ito yung dating aking gamit. Lagi siyang napuputol. Ayan oh, manipis lang yung kanyang wire. So ang ginawa ko, kumuha ko sa ground ng ano, itong kuryente na to, ground ng mga automatic washing machine to, kinuha ko lang. At saka kung kinabit dito, saka bumili ko sa online ng ganito, yung ditanggal yung kanyang ano, dito yung meter, sinusot lang yung kuryente. Para kahit maputol, babalatan ko lang yung kuryente, saka ko isasaksak ulit doon. So okay na, gagamitin na lang ulit, hindi na pabili-bili pa. Ayan. Ang gawin po natin, i-calibrate po natin yung ating tester, multimeter, ayan. So nakakalibrate na po hanggang 0. Ganito po ang gagawin natin. Alisin po natin yung ating capacitor. Inalis ko na rin po ito kanina eh. Ipapaliwanag ko lamang po sa inyo. Ayan. Ala, hindi po nakasaksak yan ha. Ayan. Ayan mga parts. Lalapit ko lamang po. Yung ating pong electric motor, tatlo po yung kuryente niyan. Ayan oh. Tatlo po yung kuryente niya na isang ito yung nag-iisa rito, common wire, at yung dalawang wire na to sa capacitor. Ayan, tatlo lang po yan ha. Ang gagawin po natin sa tatlong wire po na yan, itetest po natin yan mga parts. Tingnan niyo po, ito po sira na po itong electric motor na to ha. Yung buo, mamaya na po natin itetest yun. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung palo ng buo at kung ano yung palo na sira sa ating multimeter. Okay, nakaset po tayo sa X1. I-test na po natin. Kaya pansin-pansin niyo po mga parts, yung ating multimeter pumapalo na hanggang dito, malapit sa 0. Ayan o. Ayan o. At uy, parang may gram pa. Ayan o. Papansin-pansin niyo po mga parts, ganun din po ang palo. Oh, halos pare-parehas po ng palo mga parts. Halos pare-parehas po ng palo, ayan o. Pare-parehas po siya ng palo. Dapat hindi po siya pare-parehas ng palo mga parts. Tingnan niyo po rito. O, ganun din po. Oh. Halos hindi naguhuli yung kanyang reading. So tandaan niyo po ah. Tandaan niyo po yung palo na sira at yung palo na buo ah. Ngayon pupunta po tayo doon sa isang electric motor na kung saan eh, yung isang electric motor na pupuntahan po natin eh, yung umaandar, yung pinakita ko po sa inyo. Ito mga parts yung sira. Tingnan po natin pagbasihan po natin, ano tawag doon, nabubulol ako. Pagparehasin po natin ha, mga parts, isang buo at ang isang sira para po malaman nyo kung ano reading ng buo at kung ano reading ng sira. So okay. Ayan po mga parts, andito po tayo sa isang electric motor na sinasabi ko sa inyong buo. So ang gagawin po natin, bababa po natin yung breaker bago po natin yan ay galawin. Okay, baba po natin yung breaker mga parts. Ito po yung breaker niya. Ayun oh, naka-off na. So ayan, saka po natin ito galawin. Siguraduhin lang po natin naka-off yung ating breaker. So ipapakita ko po sa inyo na yung ating electric motor eh talagang ito po eh buo. Ayan.
Ayan po mga parts, nakita nyo po, may capacitor din po siya, halos kaparehas lang din po siya nung isa na ating tiningnan, yung sirang electric motor. Sabi ko po sa inyo, pare-parehas lang po sila ng makina. Halos magkakaparehas lang po sila, tatlong wire lang din po at yung kanyang capacitor, magkaiba lang po ng lagayan. Dalawa lang yung linya ng kanyang capacitor. Ito yung black. Yung black po na to, nakababa po yung ating breaker ha, mga parts. Hindi pala natututukan ng camera. Yung black po na to mga parts, ito yung ating linya ng kuryente, yung common wire. At itong dalawang wire na to, yung red saka solid, dito nakatap yung ating capacitor at saka yung ating isang linya ng wire, yung kuryente, yung sa may dito sa line ng ating 220 volts. Itong tatlo na to, yung black, red, saka blue, yan po yung ating kuryente ng ating makina, yung pinaka-rewind. Tulad ng pinakita ko po sa inyo kanina, tatlong wire lang din yung kuryente ng kanyang makina. Tatlong wire lang din po yung kuryente ng kanyang makina. So pare-parehas lang, pati doon sa ating mga jetmatic, ganito lang din po. Ngayon, ang gagawin po natin mga parts, ipapakita ko po sa inyo yung palo na buo at yung palo na sira. So ang gagawin po natin is iseset po natin ito sa times 1. Katulad po ng ating ginawa kanina, naka-set po yan sa times 1. Saka po natin niya kakalibrate. So wala po tayong tagahawak ng camera mga parts. Sariling ano lang to, sariling pagsisikap natin to sa paggawa ng ating video para po makakuha po kayo ng idea. Yan, okay na po. Nakakalibrate na po yung ating tester mga parts. Ngayon, itetest po natin to. Paano ba mag-test? Ito yung black natin, yung linya ng ating kuryente, yung common wire. Ayan, itetest po natin na ganyan mga parts. Ayan, saka itetest po natin na ganito. So, kapansin-pansin nyo po mga parts, yung ating multimeter. Ayan mga parts, kapansin-pansin nyo po, iba po yung reading na nakuha po natin ngayon kumpara kanina. Ayan o, tingnan nyo po. Yung kanina po malapit po sa 0, yung malapit na po sumagad yung ating multimeter. Ngayon po, ibang-iba po mga parts. Minsan naman po mga parts, yung iba hindi po pumapalo yung ating tester. Pagka po ganun, sira din po yung inyong electric motor. Pero pagka ganyan po yung inyong nakukuha, ayan, buo po yan. So ganito lamang po mag-test mga parts. So ayan o. Yung isang test probe nyo, ilalagay nyo lang po sa common wire. At yung isang test probe nyo, pagpapalit-palitin nyo lang po sa dalawang wire ng ating kuryente, ng ating jetmatic. Ayan o. Itong black na to, nakatugon to sa ating line 1. Ayan o, line 1. Sa may cord natin, sa may kuryente, itong black na to. Ayan o, itong red na to, nakatugon to sa line 2 ng ating kuryente at nakakonect sa isang kapasitor. At itong nag-iisang kulay blue na to, nakakonect sa isang kapasitor. Ayan o, ganyan ang pag-test dyan mga parts. Ayan o, tingnan nyo po.
Ayan o. Hindi po siya pumapalo ng hanggang 0. Hindi katulad kanina mga pards na yung ating multimeter pumalo po ng malapit sa 0. Ganun lamang po mga pards, tatandaan nyo lamang po yung palo na buo at yung palo na sira. Yung!